Kabataan, anong balak mo sa buhay mo? Magpapamilya ka na, eh hindi ka pa nga handa. Magandang araw. Ako si Ben Gabriel Gadicho ng ikasyam na Baitang Pangkat Rubini. Ako'y naparito upang ibahagi sa inyo ang isang talumpating may paksang Ang Tamang Oras. Kaya naman, makinig kayong mabuti. Ang tamang oras. Sa henerasyon ng kabataan ngayon, mapapansin ang maagang pagtalamak ng kabataan sa pakikipagrelasyon. High school pa lang, marami ng mga nagdadalaga at nagbibinata na magkasintahan. Pero bago muna natin talakayin ang isyong iyan, alamin muna natin kung ano ang pakikipagrelasyon at bakit nadadali ang kabataan ngayon dito. Ang relasyon ay isang ugnayan ng dalawang tao na nagmamahalan. Upang magkaroon ng masayang relasyon, kailangan may matibay ito na pundasyon. Ang isang relasyon ay kailangan may pagmamahal, pananalig, pag-unawa, at tiwala upang ito ay tumagal. Kung ang pundasyon ng isang relasyon ay hindi pinatibay, ito ay guguho lamang sa oras ng kalamidad. Ang pagrerelasyon ng mga kabataan sa panahon natin ngayon ay hindi binabase sa ideyang pangmatagalan. Pumapasok ang isang kabataan sa isang relasyon dahil lamang gusto nilang maranasan ang pakiramdam na may kasintahan. Sa henerasyon ng kabataan ngayon, mabilis silang mapalapit sa isang bagay na nakakaramdam ng sobrang ligaya. Ang pagkakaroon ay hindi dapat minamadali, sapagkat ang pag-ibig mismo ang dumarating sa buhay ng tao. May nakatakdang panahon kung kailan ito darating. Bilang isang kabataan, dapat alam natin ang ating mga limitasyon sa isang relasyon na ating papasukan. At iyan ang talumpating inyong nasaksihan. Muli, ako si Ben Gabriel Gadicho. Magandang araw po.